Hello boss, magandang hapon mga boss, magandang hapon. Tayo po ay nandito po, nandito sa uh, sementeryo ng Plaridel, Guiguinto at Malolos. Itong sementeryo ito ay ubod ng laki. Uh, Manila Memorial. Uh, one hundred hektarya ito mga boss. Yan. Ay, ikot-ikot muna tayo mga boss. Yan. Ronda tayo mga boss. Pakita natin ang view dito sa Manila Memorial mga boss. Oh! Ano ba? Kumusta? <laughs> Yan. Yan mga boss, maraming kainan, no? Maraming kainan mga boss. Yan, mga pagkain. Dami. May mga Jollibee pa dyan, Shakey's. Yan, may mga Shakey's pa dyan mga boss. Yan, mga sasakyan nagpapasukan, marami. Oh. Kompleto pagkain mga boss, oh. Yan, may mga Shakey's pa. Yan, mga entrance, mga pumapasok pa lang, mga sasakyan. Ang daming tao mga boss. Ayan, kompleto, oh. Ang daming tao, yan. May mga Shakey's sila. Ayun, oh, oh. Kompleto mga boss. Ayan, may mga fast food. Marami entrance.
That's literally your screen. Sorry po.
Dami pagkain ng mga boss, oh. Mm-hmm. Kompleto mga boss, yan ang mga nagpapasukan pa iba. Yan. Ngayon ay, ay mga alas singko ng hapon. Kaya marami nagpapasukan. Dito taon-taon mga boss, ah, marami ng tao kasi yung ibang mga ah, labi dito na inililipat ng mga karamihan. Kaya mga tao naiipon dito. Yung iba nasa public na ah, patay, nililipat na dito sa Manila Memorial. Yeah. Hello. Oh, may mga pagkain ito, oh. Kita niyo yung mga barbecue. Ang sarap niya mga boss, oh. Barbecue, ang sarap. Yummy, yummy. Ayan, oh, mga fast food mga boss, oh. Oh, may mga andok lechon pa, yun, oh. Andok lechon. Ayan ang mga boss, oh. May mga andok lechon pa.
Ayun, oh. Ang dami sasakyan mga boss. Ayan. Ang daming fast food. Yan, oh. Mhm. Daming tao mga boss. Yan ang mga fast food. Ang daming mga kainan. Walang gutom. How? Walang gutom. Uh, may mga shawarma pa. Buy one take one shawarma. Uh, masaya mga boss, oh. Mhm. Oh, may doggy pa. Oh, ha? Oh. Daming tao mga boss, oh. Mm. Daming tao. Yung mga, mga nagpapasukan pa iba, dami, oh. Yeah. Oh, parang may prosesyon. Dami. Hello. <laughs> Hello. Don Julio, Don Julio.
Kilala ko yan, si ano yan.
Ayun, oh. Yeah, mga boss, choking. May may choking pa. Ah, mga dami nagkapasukan, oh. Ayan, oh. Mga entrance. Yeah. Ah, may mga choking pa mga boss. Kompleto. May mga doggy-doggy pa rito. Mhm.
Bago mag thirty-one?
Hello. Ah, may mga Shakey's, fast food. Meron tayong hinahanap mga boss. Hello. Ayan, may mga goto pa, may mga goto Paris, oh. Ito masarap, Goto Paris. I-check natin ang Goto Paris. You know. Yummy. Goto Paris mga boss, oh. Mm, Goto Paris, sarap, yummy.
I love Capybara.
Ayan, oh. Nakita yung sobrang daming tao mga boss, mga nagdadatingan pa. <clears throat> Ayan, daming tao. Kagulo. Ang daming tao. Nandito tayo pa rin sa North Cemetery. <clears throat> Ayan, oh. Ayan, may mga fast food. Mhm.
Hello. Kay Kran.
Nainis ako dito.
Ayun, oh.
Ito na nga lang kausapin.
Taran! Yan, survey-survey pa rin tayo mga boss. Uh, pakita natin ang nangyayari dito sa Manila Memorial. Yun oh, may mga pares pa oh. Mhm. Ayun, may tindahan ng buko. Walang gutom. Oh, may mga